Kamusta kayong lahat? Welcome back sa Heartbeat Doc Channel. Ako po si Dr. Erdy Fadrigilan, isa po akong internist, cardiologist, at cardiac electrophysiologist or specialist sa mga tibok ng puso. Pero sa video na ito, pag-uusapan natin ulit ang thyroid problems kasi gusto kong linawin yung cabbage, yung pechay o mga cruciferous vegetables at kung bawal nga ba sila or hindi sa mga pasyente na may problema sa thyroid. Kaya kung gusto niyo malaman kung bawal nga ba sila or hindi, tara, samahan niyo ako. Ang mga cruciferous vegetable na ginawan ko ng video before, nung ginawa ko yung video para sa mga pagkain na dapat sa mga pasyenteng may hyperthyroidism, ang mga nabibilang dito ay ang cabbage or repolyo, yung bok choy, meron din tayong Tagalog pechay, yung broccoli, cauliflower, turnips, radish or yung labanos, yung mustasa ay kabilang din dito. Yung spinach, kasama din dyan. Meron silang substances na goitrogens ang tawag naman doon, at sila ay nakaka-interfere or nakakabawas sa paggawa ng thyroid hormone ng ating thyroid gland. Ang ating thyroid gland na maliit na organs na butterfly shape sa bukana ng ating lieg ay importante sa metabolism ng ating katawan kasi ito ang central gland or ang central organ na nagkocontrol ng metabolism ng ating katawan. Kaya nga pag sumobra ito doon sa mga pasyenteng may hyperthyroidism, ang manifestations nila ay sobrang mabilis na metabolism. Kahit kumakain sila ng madami, mabilis nila itong na-metabolize or nasusunog. Di ba nga kaya sila parang mainit lagi yung pakiramdam? Kasi pag sinusunog natin or minametabolize ang ating pagkain, ay naglalabas ito ng init. Laging pinagpapawisan kahit hindi naman ganun kainit ang pakiramdam. In fact, kahit naka-aircon nga or nasa malamig na lugar ay naiinitan pa rin. Kahit na sila nga ay kumakain nga ng madami, ay pumapayat pa rin sila. At mabilis nila itong nalulusaw, kaya nga madalas silang dumumi or minsan ay nasisira pa ang kanilang tiyan na madalas. At nagkakaroon ng tinatawag na pretibial myxedema or parang nagmamanas doon sa binti. Sa mga babae naman, nawawalan sila ng menstruation. So yung kabaligtaran naman nun, yung hypothyroidism, ay yung thyroid hormones naman ay bumababa, o yung thyroid gland ay tinatamad gumawa ng thyroid hormones. So yung mga simptomas at senyales ay kabaligtaran. Konting kumain pero madaling tumaba or mag-gain ng weight, palaging giniginaw, mainit na sa paligid, yung mga kasama nila ay naiinitan na, sila naman ay giniginaw pa rin, at parang laging tinatamad, Medyo numinipis yung buhok, natutuyo yung balat. No? So yan ang mga senyales naman ng hypothyroidism. So babalikan ko yung cruciferous vegetables. Sila ay may substances na tinatawag na goitrogen na nakakapagpababa ng paggawa ng thyroid gland ng mga thyroid hormones. Kaya sila in fact ay bawal sa mga pasyenteng may hypothyroidism, pero pwede silang kainin ng mga pasyenteng may hyperthyroidism. No? Gusto kong linawin yon kasi nga sila ay nakakapagpababa ng paggawa ng thyroid glands, ng thyroid hormones, kaya bawal sila sa mga may problema sa paggawa ng thyroid hormones or hypothyroidism, at potentially beneficial naman sila sa mga pasyente or tao na hyperactive naman o sila ay may hyperthyroidism. So, sa mga pasyenteng may hyperthyroidism, uulitin ko, pwede silang kainin at mas pinapabawasan lang naman doon sa mga pasyenteng may hypothyroidism. Kasi yung mga pagkain na to, pag sila naman ay niluluto, yung mga goitrogenic substances ay bumababa din ang level sa mga gulay na ito, kaya hindi na sila masyadong nakakaapekto. In fact, sinasabi din yan ng mga iba pang experts, bago ito makaapekto sa function ng ating thyroid gland ay dapat napakadami na nitong kainin at lalo pag kinakain sila ng hilaw. So, sa mga pasyenteng may hyperthyroidism, may mga sinabi pa akong mga pagkain na pwede nilang kainin. So please, kung meron kayong time, ay panoorin nyo ang video na yon. Sa video na ito, sabi ko nga, magko-concentrate ako doon sa hypothyroidism. So ano ba yung mga pagkain na maganda sa may hypothyroidism naman? By the way, sa atin kasi, no, hindi readily available ang iodine, hindi katulad sa mga lugar, for example, na malapit sa dagat o kaya naman sa ibang bansa na kung saan yung tubig nila ay may iodine na, kaya hindi sila masyado nagkukulang sa iodine. So sa mga pasyenteng may hypothyroidism, in-encourage na magkaroon ng iodine intake, tulad for example ng paggamit ng iodized salt, o kaya naman lalo na malapit sa dagat, ay ang pagkain ng mga seafood kasi mayaman ito sa iodine. Ang gatas ay mayaman din sa iodine na pwedeng kainin. Pero hindi lahat ng pasyenteng may hypothyroidism ay kulang sa iodine. Kasi kahit normal ang iodine level nila, may problema na yung thyroid. So hindi na masyadong nagagamit yung iodine. Kumbaga kahit may iodine, hindi ito nagiging thyroid hormone kasi hindi na po proseso ng kanilang thyroid gland. Kaya naman may mga iba pang pagkain na kahit walang iodine ay makakatulong sa kanila. Tulad ng mga pagkain na mayaman sa selenium. Ang ginagawa ng selenium ay tinutulungan nito ang thyroid gland para maproseso ng husto yung iodine ay ang mga shrimps or hipon, turkey, chicken or manok, at hard-boiled egg. So, isama nyo ito sa inyong diet kung medyo mahina ang inyong thyroid gland or kayo ay may hypothyroidism. By the way, alam nyo to na kayo ay binibigyan ng supplement or thyroid replacement na levothyroxine. Yan ay may mga iba't ibang brands, pero pag tinignan niyo ang generic, ay pare-pareho silang levothyroxine. Nabanggit ko yan kasi may isang pagkain na nakakaapekto sa absorption ng levothyroxine sa ating katawan. Yon ay ang soy o mga soy products. Alam natin yan. So yung tofu, yung taho kasi galing yan sa soy, yung miso, yung soy sauce ay pwedeng makapagpababa ng absorption ng levothyroxine. So make sure na hindi ninyo masyadong kakainin ang mga ito. At pag kayo ay inom ng levothyroxine at kakain kayo ng mga produkto na may soy or soya, make sure lang na hindi ninyo sila pagsasabayin. So sana may muli kayong natutunan sa video na ito. Kung may gusto kayong itanong o mga gusto ninyong malinawan, please do not hesitate to make your comments dito sa comment section down below, and I will try my best na basahin sila at sagutin bawat isa. Again, I am excited to see you next time.